Fire signs, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa iyo ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. We have getaway, coffee date, and we have butterflies. Ba, mukhang masaya kayo ngayon. Fire signs. Pwedeng merong magyayayang lumabas. Coffee date daw, ayan. Yung iba naman sa inyo, i-date ninyo yung sarili ninyo. Diba? Kasi di naman lahat sa inyo mayroong karelasyon. Hindi naman lahat sa inyo ay committed. Tignan natin. Ano tong getaway na ito? Getaway. Hmm, nagbabalak pala yung iba sa inyo. Could be ito. Pwedeng mga cousins mo, mga kapatid mo, family. Pwede rin naman ang mga co-workers mo. Ayan. Basta may pagbabalak pa lang dito. Mm-mm. Pinag-uusapan pa lang kasi. Siguro tinitignan nyo pa kung ano ba yung mga oras, no, na ano kayo, available kayo lahat. We have naman coffee date. Oh, may aamin dito, oh. Hmm. May magko-confess sa'yo dito. Or maybe ikaw to. Kung meron mang magyayaya sa'yo na makipag-date ngayon, sasabihin mo kung meron ba pag-asa yung tao na yun sa'yo or wala. So, ayun. Siguro ayaw mo lang din na may tao na nag-aaksaya ng oras sa'yo. May nag-i-invest ng oras sa'yo. Lalo na kung hindi mo naman kayang uh, suklian kung ano man yung binibigay sa'yo ng taong yun. Tignan natin. Butterflies, we have Page of Swords. Okay, sabi dito, di ba? Feeling complete, can't stop smiling, happiness, devotion. So, sobrang saya ng iba sa inyo. Parang nanggigigil nga kayo dito. Mm-mm. Tingnan natin. Tapos, eto pa, parang curious na curious kayo doon sa person naka-deal ninyo, nakausap po ninyo. Tignan natin ano pa yung mensahe. Pagdating naman po sa career, Ten of Swords. Mukhang meron dito, hindi na kayo pipirma ng mga papeles. Ayun, mag, magmo-move forward na yung iba sa inyo. So, kung meron man dito, ino-offeran po kayo ng um, salary increase, ino-offeran kayo ng bagong, ano to, ng bagong kontrata, hindi na po kayo papayag. Yan o, ayaw nyo na. Mm-mm. Ayan o.
Meron na kasi kayo ditong pinopursue na bago. So, meron dito, aalis na po, paalis na kayo sa inyong career, sa inyong trabaho. Ready na kayo for uh, your next job, para sa pagle-level up ng inyong career. Sobrang saya ninyo dito. Meron pala dito nagtatrabaho tapos mag-take ng exam. So, parang working student yung iba sa inyo. Yan po ang pinapakita na maganda naman po, makakapasa yung iba sa inyo sa exam. Mm-mm. Check natin. Pagdating naman po sa business. Kung may business kayo, we have King of Wands. Three of Coins. So, ba't parang tinatamad kayo dito sa business ninyo ngayon? The Hanged Man. Parang gusto nyo nang i-let go. Sige, tignan natin. Nalulugi ba yung business nyo? The Moon. Very honest ka naman pagdating dito. Uh, I mean, alam mo naman talaga kung ano yung nangyayari sa business mo. Yung iba sa inyo, pwede nyo na talagang i-let go kasi yun nga, parang nagawa nyo na talaga lahat ng mga pwede ninyong gawin pagdating dito sa business ninyo. And yung iba sa inyo, baka hindi talaga yan para sa inyo. So, let go nyo na po kaysa mahirapan pa kayo ng todo. Kasi we have Page of Wands eh. Merong, merong ibibigay sa'yo si universe. Or baka nga ikaw mismo to, may naiisip ka na na other project or na pwede mo pang gawin, pwede mo pang pagkakitaan. So, kung ito ay nagpapahirap na sa'yo, let go mo na. Parang wag mo na siya talagang ipilit. Mm-mm. Sa kaperahan, we have naman Stairway to Light. Meron tayo ditong Judgment at meron tayo ditong Nine of Wands. Okay. Tingnan natin pa. Kuha pa tayo ng isa pang card. We have the High Priestess. Maganda naman yung kaperahan ninyo. Ano? Kaya lang, wala akong nakikita kasing stability. Mm-mm. Maganda lang yung kaperahan nyo. Pwedeng ganito. Kumikita kayo, uh, nasusurvive nyo yung month, pero wala kayong naiipon. Wala kayong backup money. Parang ganon. Oo. So, yun yung pag-isipan nyo. Paano ba kayo magkakaroon ng backup money pagdating dito? No, sa kaperahan ninyo. Baka meron pa kayong talagang dapat gawin. Okay, may magagawa pa kayo para mapaunlad yung life ninyo. Tignan natin. Kasi iba sa inyo, pwedeng ayan, nawiwili ba yung iba sa inyo sa pag-alis-alis? Um, fire signs, meron dito, nahihilig din kayo sa mga coffee. Sa, uh, nahilig kayo sa mga coffee shop, uminom sa coffee shop, ganyan, tumambay. So, napapagastos po yung iba sa inyo. Alisin yung mga unnecessary expenses ninyo at makikita ninyo kung ano ba, <laughs> ano ba ang takbo ng inyong kaperahan. Tingnan natin. Pero kasi parang hindi rin kayo stress at the same time dito. Hindi kayo nape-pressure, ganon. So, pwedeng marami kasi dito, pwedeng marami dito ay single pa. Kaya, Oo, single na hindi naman kayo yung breadwinner sa family, kaya na-enjoy nyo pa po yung inyong kaperahan, kaya parang hindi nyo pa masyadong naiisip yung future ninyo. Baka may mga bata pa rin dito. Tignan natin pagdating naman po sa pag-ibig. Ayun, tignan natin ang love life. Kamusta naman po ang love life ni fire signs? We have conflict, mask, and we have risky. Sabi dito, clashing differences, incompatibility, incompatibility, irreconcilable. Tapos, we have mask. Nagpapanggap yung iba sa inyo dito na okay pa. Pero hindi na. Ayan o, pretending kasi. Meron ba dito nagtatrabaho sa ship yung person mo? Or maybe kayo? Pwedeng ano, ayan, kasi may unprotected sex tayo dito. Sexual disease, partner to partner, unsafe decisions. We have King of Swords. Kung nalalamig sa inyo yung person ninyo, mukhang meron niyang ibang pinag-iinitan. Ayan yung sinasabi dito, oh, the lovers. Mm-mm. Siguro alam nyo na, may iba. Three of Cups. Mukhang katrabaho nga lang. Katrabaho or kaibigan niya ang third party dito. Baka kasama nyo pa to sa, ano ha, yung getaway na to. Kasama nyo pa, naging kasama nyo pa yung third party na yon. Mapaghanap pa po ang energy ng person mo ha. Kahit married kayo, kahit in a relationship pa lang kayo. Hmm, pag nilay-nilayan nyo to. Kasi pwedeng hindi lang kayo yung partner niyaan. Partner sa bed, ganon. Tignan natin. Okay. May hinihintay na lang yung iba sa inyo para makaalis kayo. May hinihintay kayong decision. Mm-mm. Tapos parang ready na kayong umalis. Ready na kayong mag-let go. Yun yung nakikita ko. Pwedeng pagdating din yan sa work ha. Hindi lang pagdating dito or sa negosyo rin. Kasi parang ang dami mong kailangang i-let go dito pala. Fire signs, Aries, Leo, Sagittarius. Hindi lang pagdating sa love life mo eh. Unang-una, di ba, yung sa, ano ba yun? Sa, eto, sa career, sa career, sa business mo. Tapos sa kaperahan din. Ang daming sinasabi dito sa universe na i-let go mo. Yung iba kasi sa inyo, parang hindi nyo ma-let go kasi parang hinihil nyo yung inner child ninyo. Oo. Kaya lang kasi meron dito, sa halip na ma-heal nyo yung inner child ninyo, mas nadadagdagan po yung trauma ninyo. Mas hindi kayo makawala doon. Mas hindi kayo makalet go. So, pag nilay-nilayan, pag-isipan mo, kung ano man yung mga gagawin mo dito, sino ba, ano ba yung mga ile-let go mo sa life mo.
Yes, hindi po selfish ha na unahin ang sarili. It's necessary. Kaya unahin niyo po yung sarili ninyo dito kaysa mabaliw kayo sa mga kaganapan na ito. So, yan lang po. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come.